Ay, kamusta na?
Okey na po.
Jennifer, ha?
Okey po.
Okay?
Opo.
Hmm. Ano nangyari sa'yo?
Wala po, okey lang po.
Bakit paggabi lagi kang nag-ano, nagwawala? Ano nangyari sa'yo?
Hindi po. Okey lang po.
Nananakit ka pa, nanununtok ka pa, bakit ganon? Huwag ganon, Jennifer, ha?
Opo.
Ayan po, siya po yung na-rescue namin sa ano, ah, Cavite. Ano po siya, ah, gumamit, tapos itong pinaglaruan ng mga kalalakihan, yung si Jennifer. Ano yung ano? Oh, may sobra pala yung daliri mo.
Opo.
Hmm. Baka po may makakilala sa kanya, ano, ang pamilya niya, mahanap natin agad. Ano siya si Jennifer. Ah, wala din po siya sa sarili. Ano? Hmm. Ano ba nangyari sa'yo, be?
Okey lang po.
Ha?
Okey lang.
Naligo ka na?
Mm.
Kailan? Ha?
Kanina po.
Tapos ano po siya, mapanira. Nasira yung mga gamit namin dito. Sila po yung mga taong grasa na uh, nare-rescue namin sa kalsada. Tapos inaalagaan po para maging maayos naman yung kalagayan nila. Ito sa Ate Melody, tandaan niyo ba to? Ate Melody! Ate Melody! Yung babae po sa ano, sa bundok, no? Yung buntis na nanganak. Ate Melody, kumain ka na? Bakit?
Nagutom ako.
Bakit nga hindi pa nakain?
Mamaya gutom na naman ako.
Gutom ka na mamaya.
Mm.
Asan si Melo?
Wala pang hindi pa pumapasyal, hindi pa pinapasyal.
Ha? Hindi pa napunta dito? Yung anak mo?
Hmm, hindi pa.
Bakit hindi pa?
Eh, hindi dumaan nung nakaraan sabi, tapos nandun na naman ulit.
Oh. May baby po ito. Ito po yung nanganak nung nakaraan, ano, yung napanood nyo.
Ah, ah.
Tapos, yung baby niya, inaalagaan po ng mama ko.
Hiniram nga.
Ayun po, baka may makilala dyan kay, ano, ito kay Jennifer daw ang pangalan niya. Kailan birthday mo? Ha?
Ano po, hindi ko po alam.
Birthday mo? Kailan? Kailan ang birthday mo?
January twenty-five.
January?
Opo.
Bukas na yon.
Opo.
Wala, bukas na ang birthday mo. Totoo ba yun? Kamusta siya kasama?
Hindi naliligo.
Hindi naliligo?
Ayaw maligo.
Hindi ka daw naliligo eh.
Naliligo ako.
Sabi ni Tasha, hindi ka naliligo?
Opo.
Hindi ka naliligo. Dapat naliligo ka.
Nakatulog naman siya eh.
Ha?
Nakatulog.
Dry die? Hindi ka.
O, Ikay, anong oras na? Bumangon na dyan. O, kamusta?
Mabuti po.
O, ano yan? Naligo na ba yan?
Okay, maligo na
Hindi pa.
Pa, sabihan mo, maligo na.
kayo.
Ito po, isa rin po to si Dorayday na rescue natin.
Maligo na ka.
O, Ikay, bumangon na kayo.
Maligo na kayo, ano, Ikay.
Tingnan mo yung buros mo, Ikay, oh.
Jennifer.
Ano ka, buntis ka?
Hindi.
Ha? Para kang mga anak na. Bangon na, Ikay. Sabi ko sa'yo, bumangon ka maaga, mag-exercise ka eh. Ayaw mong bumangon na maaga.
Maligo na kayo.
May ano ka pa naman sa ano.
Kunin na natin yung hinubad mo.
Diyos ko, bigla kang namumutla tapos nangingitim.
Mm. Para mamaya.
Hinaan mo konti yan, Mark. Hinaan mo konti yung T V.
Doon ulit kay Mimi.
Oo, doon ulit kay...
Oh, hindi kayo makakapunta doon pag hindi kayo naligo. Melody, ang ganda ng buhok ka, ay ng kapa. Si Clarissa, saan?
Nasa kwarto po.
Tulog?
Opo.
Tulog pa?
Opo.
Anong oras na? Magsibangon na kayo at mag-asikaso kayo sa sarili nyo para hindi kayo namamaho. O baka po may makilala dito kay Jennifer, ha. Ayan o, bagong rescue po natin yan.
Kay sabay tayo paligo kay.
Ha?
Sabay kami ni Kai.
Sabay kayo ni Ikay?
Sabi niya.
Magkano kayo maghihiluran?
<laughs> Walang shampoo eh.
Ha?
Shampoo namin, pinaglalaruan ni Melvin.
Sino naglalaro?
Ewan ko kung saan niya nilagay.
Hmm.
Ay, nawala.
O yan po, baka may makilala dito kay ano. Tingin ka dito, be. Kay ano, to.
Ano kayo?
Kay, ano pangalan nito? Jennifer. Hmm. Oh, may makilala po dyan.
Hmm,
Oh, ito si Dashlyn. Dashlyn, siya po yung nasa ano na rescue din natin. Okay na po si Dashlyn. Galing na. Hmm.
Ligo na kayo. Tara na.
Paligay mo na yan kasi kailangan mabango.
Siya muna, buntis ah.
Buntis. Ang anak na yan eh. Buntis pa rin.
Natitib ba? Ay, Melody.
Natitigbak.
Mama, may kailangan.
Pila-pila kayo pagtapos da, ikay, ikaw na.
Hoy, Ikay. Ano? Galaw-galaw mo kasi yung katawan mo. Nako. Baka mapik ka ni Lord.
Hindi!
Pag napik ka ni Lord, bahala ka. Si Melody, huwag mo yung pakialaman diyan sa'yo. Si Melody, asan yung anak mo?
Hindi, nagupot na.
Wala kang damit.
Ano to?
Sombrero yan.
Wala daw tong damit.
Tali.
Oh.
May mga damit dyan. Maligo ka na. Hanapan mo siya, Day. Hanapan mo siya ng mga damit dyan.
Ay, shirt niya, oh.
Dapat kasi, i-ano nyo yung mga damit nyo.
Bago lang.
Yan, iayos nyo.
Ang panty niya yun.
Tinitiklop. Ayan po ang ating advokasya po ay ang pagtulong sa mga taong grasa din, ano?
Asan yung panty?
At yung pagbahay-bahay natin sa mga may sakit. At ito po ay isa rin sa aking advokasya, ang pagtulong sa mga katulad nila na nawawala sa sarili.
Ang maganda sa kanya, damit ito yung anak. Ay, ito, kay. Ay, ito.
Lalo na yung mga nare-rescue natin sa daan. Sana masuportahan po ang ating ano, YouTube channel para mas marami pa po tayong matulungan, no?
Hmm. Yan, hanapan mo din ng damit. Oh. Si Melody, pogi yung anak mo?
Ayoko jakutin.
Ha? Ano pangalan nun?
Lalamig ba?
Meron daw.
Ha?
Meron.
Baka walang bra.
Melo? Ganyan yung ano mo. Ano yung tsinelas?
Pajama yan.
Ay, pajama? Ang ganda. Ba't nagtatali-tali ka ng ganyan?
Meron ako na. Parang akong tsinelas eh.
Walang tsinelas.
Tsinelas ko.
Ang lokohan, walang tsinelas. Meron. Oh.
Sa'yo to Melody oh.
Yan po. Uh, si Ate Melody, yung sa bundok po yan.
Saan daw? T-shirt?
Yung na-rescue natin.
Oo.
Yung nakaraan ng anak.
Masikip naman.
No, napanood nyo po yun, yung nanganak siya.
Hindi.
Kaya ko naman.
Masikip sila.
Ay, ang ganda, pang nurse yan.
Hmm.
Pang nurse yan. Nurse ka ba?
Dito na nga matutulog.
Ha?
Ah, hindi.
O, pang nursing yan. Pang nursing ba yan?
Yan.
Ganyang damit?
Ano siya?
Ha?
Sinusuot din.
O.
Oh.
Melody, asan na yung anak mo? Hindi ka pinapasyalan?
Hindi, hindi pa nga dumadalaw.
Bakit?
Ah, ano?
Ha?
Nasa ba, ba, ano nga, sa babae.
Nasaan?
Hiniram nga. Ah.
Hiniram sa'yo?
Oo,
O kailan daw ibabalik?
kinuha, siya daw papakainin yata.
Ah, papakainin. Mm.
Gutom nga na yata eh.
Gutom.
Mm, gutom na.
Oh, paalis mo.
Paampon na natin yon.
Baba.
Ha?
Paampon na natin yun, ha?
T-shirt mo na.
Oo. Huwag na.
O, yan ang damit mo, ha? Yan ang pasuot mo, Dorayday, ha?
Oo. Opo.
Pasuot mo yun sa kanya para mamaya malinis naman. <coughs> Grabe, ubo ko.
May bra ka ba?
O, naliligo na si Jennifer?
Opo.
Mm.
Ako.
O, tapos, anong gagawin nyo? Aalis ba kayo daw?
Opo.
O, may mga activities po sila dito. Uh, napunta sila sa kabila. Naglalaro, games. Ayan, tapos pinapasyalan ni Me- ah, Melody yung kanyang anak na si Melo. Di ba, Ate Melody? Pogi ba yan? Pogi?
Basura.
Ha? May ano?
May tsura daw.
May tsura lang? Hindi pogi.
Sabi ng, mat ng lola niya yata.
Lola niya yata.
Na, isang nanay niya.
<laughs> Puntahan mo doon si Ino. Ha? Ay, si Ino. Sino ba yun ang pangalan nun?
Melo daw.
Melo.
Sabi nga, baby Jeff, sige na.
Ayan, Melo po yung pangalan ng baby niya.
Mm-hmm. Sige ka.
At abangan po sa the video, mga kababayan. Thank you so much and to share po para po sa ating advokasya na pagtulong sa mga taong grasa na sa lansangan.
Ano, Jennifer, pag-assist ka na.
Maraming salamat po.
Pumasok ka lang sa pinto.